Kamusta mga maka full court, ibibigay na nga ng Los Angeles Lakers ang hinihingi ng Utah Jazz, at unti-unti na nabubuksan dito ng Los Angeles Lakers ito nga ang potensyal ni Max Christie. Ayon nga dito sa Bleacher Report, ay ibibigay nga daw ng Los Angeles Lakers ang hinihingi ng Utah Jazz para makuha nga daw ng Lakers itong si Walker Kessler. Ganun nga daw kadesidido ang Los Angeles Lakers dito kay Walker Kessler. Ayon nga daw dito sa isang executive ng Lakers ay nasa pag-uusap na nga daw itong dalawang koponan, at sinabi nga din dito ang magiging laman ng deal ay itong si Christian Wood, at top 4 protection on the Lakers 2027, first rounder at 2029, first rounder para nga dito kay Walker Kessler. Ayon nga din dito kay Jovan Buha ng The Athletics ay niluluto na nga daw itong deal na ito, ay maaaring lumabas daw ang resulta ng pag-uusap sa mga susunod na araw, dahil alam naman natin na mahirap makipag-deal kay Danny Ainge. At samantala dito nga sa kakatapos na laban ng Los Angeles Lakers dito sa Portland Trail Blazers, ay tuluyan na nga lumabas ang potensyal ni Max Christie. Maraming mga fans ang nakakapansin mula nang nabigyan siya ng pagkakataon na maging starting five ay dito na rin nagsimula ang pagiging 3 and D nito at habang tumatagal ay lalong pagaling ng pagaling. Sa katunayan nga gumawa lang naman siya kahapon ng unang career high niya 28 points at 3 rebounds, 2 assist, 2 steal at 1 block, shooting 9 out of 16 from the field at 5 out of 9 from the 3-point line. Dito nga sa interview, sinabi dito ni Max Christie during Media Day, ay gusto niya nga daw maging defensive guy dito nga para sa Los Angeles Lakers. Yan nga mismo ang ating nakikita dito para kay Max Christie. Napakalaki ng tulong niya lalo na lang dito sa defensive side para nga dito sa Lakers. Dito nga sa naging pahayag ni Max Christie na talagang napakalaking opportunity nga din daw sa kanya ang paglalaro alongside with LeBron James, dahil ito nga isa sa mga pinakamagagaling na player sa edad na 40 years old, at dito sa locker room ay na-interview din itong si LeBron James at natanong dito patungkol nga sa game performance dito nga ni Max Christie. Nasabi dito ni LeBron James, talagang step by step nga daw talaga ang nangyari sa mga players, hindi nga daw talaga kinakailangan madaliin ang lahat at kagaya na lamang nangyari dito kila Max Christie at kay Austin Reaves, lalo na nga daw na wala itong si Anthony Davis kaya kinakailangan nila mag-step up. Itong si Max Christie nga daw talaga isa sa mga pinakaumangat ngayon dahil nga nagkaroon na rin siya na mahabang playing time dito para sa Lakers. Eto nga si LeBron James, ay talagang humanga dito nga para kay Max Christie. Hopefully magpatuloy pa ang ganitong laro ni Max Christie, para mas makatulong pa siya para dito sa Lakers. At samantala bad news para sa Lakers ayon nga dito sa pamunuan ng Brooklyn Nets ay injury nga daw ito si Dorian Finney-Smith. Mismong Brooklyn Nets na ang nagkumpirma na may injury nga daw itong si Dorian Finney-Smith, kahit ganun daw ay patuloy niya pa rin nilalaro. Kaya pala ganito lang ang naging production ni Dorian Finney-Smith sa huling dalawang laro, may iniindang injury pala, kaya limitado lang ang minuto na ibinibigay ni Coach JJ Redick.